Dito tayo sa entrance. Yan ang gawin sa isang ano, pagpapasok dito. Yun. Sa YouTube, YouTube, vlogger.
Ah, okay.
Oh, pasikat lang sa lugar.
Lima mo sila.
Vlogger, sir, sa YouTube.
Byahelot Channel.
Oh. Ay, mga turn on. Ano man vlogger? Si Byahelot sa YouTube. Oh, naanata sa YouTube.
Ikaw?
Oh, kita kata.
Ah, kita.
Oh, ayan.
Okay.
Oh, ganito ang ganap dito ngayon sa entrance ng Mountain View College. Yan, oh. Oh, mga sir.
Oy.
<laughs> Welcome sa vlog natin. Si Byahelot Channel.
Byahelot Channel. YouTube.
YouTube. Sa YouTube.
Oh, kuyawan na free hilot.
Oh. Oh, nagakuha kog mga nodes kulani kana mga bukol diri ba.
Ha?
Oh. Mga lisay. May ano na to, may mag one million na viewers.
Adventist ka, kuya?
Ah?
Adventist ka?
Oh.
Adventist ka? Na may ba't may hikaw?
Taga-asa.
Sa ano kay hikaw?
Oh, kuan ako kanang passion ako nga Adventist.
<laughs>
Ha?
<laughs>
Taga-asa mo ka?
Taga kuan Tagum, Tagum, Davao.
Davao.
eleven years ko na credential dati.
Niya, karon.
Ah, karon lagi na pahamak sa kuan, na pahamak sa pagka-vlogger.
Vlog, vlogger na.
Niya, naroon ka po aritis man.
O gani. Wala pa ko kay ka-recover, ma'am.
Pangkala sa nimo aritis.
<laughs> Ano man. Magtago-tago ta.
<laughs> Niya, lisa.
Moro gyapon.
Ha?
Magtago-tago ta sa tuang kuan.
Niya na ka diri sa Congress.
Mo lagi. Di nagkuan ako, ma'am, nag-vlog ra ko, ma'am.
Ah, mo ra pud ka?
Oo. Kaya nga ako nga makakuan ko sa kuan ba.
Na-register ka?
Wala pa.
Ay, asa, dili ka pwede mo sulod, wala kay wristband.
Amo ba?
Oh, magpa-register ka.
Unsa may pagya na? Ah, magkano naman?
Ha?
Wala naman.
Dili, three eighty.
three eighty.
Oh.
Ah, magkuan sa ko.
Magpa-register ka, sitahon ka, wala kay wristband.
Oh, mag-vlog ra man ko, dili man ko mo kuan, mas mao ba?
Dili, bisag pa. Bisag kinsa mo sulod nga kuan, bisag katong vendor, mag, dapat mag-wristband.
Amo ba? Ah, sige, buwas na lang.
Oh. Ha?
Bukas na lang.
Na, dili po ka kasulod ron.
Ah, dili lang sa kusgawas kay sa man ay palisin ninyo, di man ta pwede mo kuan.
Dapat kuan kuya, na wristband. Sitahon pag wala wristband.
Mm, ba? Sige.
Bisag mag-vlog ra.
Kay wa man ko kabantay.
Ha?
Wala ko ka kuan ba karon pa ko kabalo, karon pa ko naka ano kay kuan mo ko.
Kanang musulod, bisag kanang mga namaligya, na wristband na, sitahon na.
Sige.
Visitor po kayo din?
Magpa-register ka ni kuya kung kuan. four eighty po. three eighty ang regular registration. three eighty.
Ug, ugma na lang.
Ha?
Ugma na lang.
Oh, pero dili na kakasulod.
Nakasulod naman ako mo, kuha lang ako. Magawas lang ako.
Pakuan. Ma'am, vlogger, vlogger, ito ma'am, pero ano, hindi naka, walang wristband.
Kay mag-vlog lang ko. Mm.
Hindi ano? Naka-register ang vlogger. Walang wristband. Ay! Sir, ala, huhulihin ka ng pulis.
Kuha na lang.
<laughs>
Ah, bakit naman ganun? Hindi naman tayo masamang tao.
Dapat may wrist, dapat may wristband. May wristband, sir.
Kagaguhan naman yun.
Wristband, wristband.
Dili amo ga nagpaliwanag ako, hindi ko alam. Bali bukas ko na lang mag-umpisa. Kasi uuwi naman ako ngayon. <laughs> Hindi naman ako pwedeng. Kaya kung dito ako matulog, pwede na yon. Eh, hindi ko naman alam na ganun ang palaram, pang patakaran.
Mag-wristband na ka kuya kay kuan.
Mm.
Sitahon.
Di, wala lagi problema. Hindi ko lang alam. Bali bukas, pwede na. Sa ngayon, dito lang ako magpasingit-singit. O, kailangan pala magpa-registered yung eighty, pila ma'am?
Wala.
three eighty-five.
Pipick upin ng pulis.
Yung three eighty-five.
one hundred eighty long ay
Yung three eighty-five, yun ang pinaka, ano?
three eighty. Ma'am, Ang mga I C S.
Saan po kayo nakakuha ng
three eighty-five.
Ano, magkano ba?
three eighty. three eighty.
three eighty. O, yun ang pinaka, ano dito, para nga makapasok, labas ka dito sa, ano, sa looban.
May insurance kasi yun kuya, kasama ang insurance. Sa facility.
<laughs> Kasi, wala, wala na ako kasi ako ano ma'am, matagal-tagal na ako hindi naka, ano, sa Adventist eh. Oh, galing pa ako ng Bacoor. Adventist, born Adventist ako, pero matagal na ako hindi naka, naka, nakasimba o ano, parang nawala na ba? Yan, naging vlogger na.
Sino kasama mo dito?
Ako lang. Nagpunta lang ako dito kasi palagi man ako dito dati. Oh, alam ko naman dito ang ano, pero yung Bacoor, Cavite.
Galing ka pang ano?
Mm.
Sa Tagum.
Taga-Tagum ako. Ang tanong kasi taga saan ako, taga-Tagum. Pero yung galing, galing ako ng Bacoor, Cavite. Kasi nakasawa ako ng taga Bacoor. Nine, nine years ako doon. Yung nabalo na ako, na gano'n na ako, paikot-ikot na ako ng buong bansa. Oh, bilang vlogger. Oh, walang mga sobra one year na ako.
Mayaman ka, kuya, buong bansa. Ah.
Hindi naman ako mayaman, ma'am, pero may pera ako kasi vlogger ako. Kung may sweldo ako, may sahod ako. Oh, yun.
Sana all.
Oh, eh, talaga.
Pera.
Eh, yung pera na hindi sobra, hindi sobra kasi eh, natural, marami akong anak. Oh.
Ay, wristband?
Pasane, naka, wristband mo? Asa yung wristband? Dito?
Yan, isang jeep sila. Yan, oh.
Okay lang. Gawas kami karon.
Isang jeep yan. Galing pa ng iba-ibang mga lugar dito. Oh. Yun.
Mukha na mong dagway niya, kuya.
<laughs> Opo, kay live tayo eh.
Ayun, nag-iputa ka mo dagway niya, kuya.
Hindi naman kasi sikat, ma'am. Hindi rin ka makikita. Kaya ako, four years in uh, uh, YouTube, hindi ninyo ako kilala. Oh, ganun ka ano ang kuan. Makikita ka kung ipasa mo sa iba.
Musikat pa lang na rin mo, kuya. Makita na itong dagway niya.
Mao gani, eh, malaking tulong naman yun. Eh, huwag ka naman ganyan. Kasi maganda ka. Oh. Eh, kung masikat dahil sa'yo, di okay lang yun.
Kita yung laing gwapa, ayaw ko.
Wala ko. Sabi ko naman, hanap, maghanap din.
Pakita yung laing gwapa, ayaw ko.
Sayang, magpalibre sana ako ng hilo. Nagakuha ko ng kulani mo, yung mga bukol dito. Yung mga bukol, yung lusay ang tawag dito. Libre sa akin yan. Muna gani, one million na yung viewers ko sa YouTube. Yan ako ay six thousand four na. May ano ako ma'am, four thousand videos. Ganun mo. Ah, six thousand. six thousand videos.
Nya, pila yung viral na.
Pan lang. Wala pa, wala pa ko viral. Sarili ko pang kayod yan. Na may ano lang, may malaki, mga two hundred thirty thousand na isang video. Yung
Sa anong mission conference?
Ah, Central Luzon po. Sa likod.
Nagkay kuno kusog yung signal.
Alam mo, nakatenda tayo.
Nag-signal ka?
Wala sir, video na ni.
Wala yung signal diri no?
Wala. Mga nga, ang paano ko, sig ko lang, videos.
Di ka ka way mo ka live diri wala no?
Dili ka live.
Bumula po.
Kay wa may signal.
Kung may signal, kuan lang, video lang. Nya, i unya na sa baba ko, i kuan na, i-upload.
Ah, okay.
Kaya kung i-live, di makuha, wala.
Ano man to, ano may signal diri?
Ambot di ko kahit first time, first time pa man ako, di, bakit daw walang signal? Sabi ni sir.
Ay, hindi na kaya ng ano, sa dami ng tao. Hindi kaya ng, ano tawag na?
Bisan sa cellphone, bisan sa cellphone.
Kuya, ano, nag-ikot na kuya. Sa may naman ang globe.
Eh, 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 mo smart, wala no?
Walk na ang globe. Walk-in register.
<laughs>
Ah, dito na, walk-in pala. Ano ka?
Globe rin na ah.
Paresibo na lang kuya. C L C, walk-in. Ako, pero saan ko mag-stay? Ay, pwede kuya? Kuya, kunin mo kuya. Kunin mo. Magkano daw kuya sa? Ayan, be.
May kay nagkuhan ka, vlogger ka.
Mm. Sa YouTube ko.
Ha?
Sa kuan, YouTube.
No.
Pero di ko alam na ano pala ito. Byahelot Channel. Ako, ako yan.
Yeah.
Ako, ako na.
Kini, wala bahaw yung apelyido.
Oh, Bahaw.
Ah, nakay parinti dito sa Davao.
From Bohol, Bohol.
Ah, nakay parinti sa Davao.
Oh, mga ta taga Tagum. Panabo, daghang bahaw.
Ah, bahaw. Sikat kay ng bahaw.
Okay, di man mapanos.
Pero kung imong i ang iyahang kuan di ba sa mga Bulanon, ang payag padyag, ang kabayo kabadyo, ang bahaw na badyaw.
Oh. <laughs> Badyaw.
No. Pero ang Cebuano lang
Pero wala na may wala na may badyaw ron. Gudyaw naman.
oh, nasa Davao, badyaw na.
<laughs> Good, gudyaw na mga badyaw ron, wala bad.
So Katoliko ka, well, Katoliko ka, Katoliko ka.
Ha? Born yung ko Adventist.
Awa ba?
Mm, nakuan lang ko kanang naka ano lang ko dili na kaning wala lang.
Iya. Nagbalik Islam ka. Sa imong nag-born again.
Adventist pa rin ang puso ko pero yun, di lang mga kuan ko colporteur ko man, mga twelve years ko credential dati.
Oo.
Dire sa Davao.
Pero karon nag-born again ka.
Wala, kuan lang yapon mora.
Ah, as is lang.
O as islang vlogger direct sa Ginoo ana ba.
Ah, maayo. Gwapo na yung tulong ano.
Kay wa man tay kuan mahimo aning ato ang naa pa man ta sa bisyo.
Oo.
Mga among pug mamakak ta, magtago-tago ta.
Mo sa doon. Mao may imong kalipay.
Di pa man ta niya, wa man pud kukuray kay daghan man nauna na ulahi pod. Kay manghambog ta nga naa ta diha karon niya mao ni ato ang kuan, wa ta kay baloy. Ang Ginoo may muluwas.
Mo sa doon.
Pero akong kasing-kasing Adventist lang gyapon ang paglihok lang.
Ah. <laughs> Kaya no.
Dugay na kay kuha kasimba.
Mga pila na katuig.
Ah, dugay loy.
Ah, karon pwede ka makasimba ron.
Register.
Pero stricto kayong karon diri na.
Ha?
Stricto kayong gipas
Ah, di tama man po na kay parang ah, may income, income ba?
para oh para uh, income niya para makontrol po ang kuan.
O ma-control po ng mga tao
Mm.
ba, maging disente ang kuan ba program.
So asa imong balay kuan, where?
Wala na ako sa kuan karon nagsaka diri sa Malaybalay.
So diha imong balay, nakay balay dito.
Wala, gaabang ra ko diha gikan ko og Cagayan.
So ang ang imong business travel lang travel.
Abang-abang. Oh, biyahe-biyahe ra ko kay ga-vlog man ko sa mga lugar.
Hilot ka hilot.
Hilot, libre ako hilot.